So dun sa unang video na ginawa natin mga idol, na yung ating ginamit dun ay isang amplifier lang din at saka equalizer, ano, na kung saan yung channel one ginawa natin sa ating pang mid high, yung channel two ganun din sa ating pang low. So meron tayong viewers mga idol na kung paano daw kung mayroong mixer. At ang channel one ginamit naman natin sa ating pang mid high, tapos yung channel two ginamit naman natin sa ating pang low. So dito mga idol, mas okay na pinagsama natin yung equalizer at saka mixer natin dito, na yun ang ginawa natin, ano, na dalawang input yung ginamit natin sa ating source. So shoutout pala sa viewers natin, Lods, pwede ba yung ganyang setup kahit may mixer, seven channel yung mixer na gamit Yamaha? Salamat Lods. So ito na idol, ano, yan ang ginawa natin, nilagyan na natin ng uh, mixer. So ito idol, mas maganda rin yung may ganito para mahiwalay din natin dito pa lang sa ating mixer yung ating low at saka mid high. So, so mamaya idol, doon naman sa mga viewers natin na gusto gumamit ng Bluetooth, ipakita din natin mamaya na may gamit tayong equalizer. So munang unahin natin mga idol itong setup natin. So ngayon mga idol, ipakita naman natin dito pag naka-Bluetooth tayo, ano. So magkaiba sila dito ng connection natin mga idol, na dito kasi mabubukod natin yung ating volume sa ating low, nabukod din natin yung ating pang mid high. Pero dito sa ating pang Bluetooth mga idol, sabay po siya, no. So ipapakita na lang natin mamaya dito sa ating uh, pan para sa left channel at saka sa right channel. So mag through Bluetooth connection tayo mga idol dito sa ating setup. So alisin muna natin tong ating connector na ginamit dito sa channel one at saka channel two. Ito ang ating pan mga idol, ano, naka Bluetooth connection na tayo dito. So ikabit ko ito mga idol sa kanan. So pang low natin ang lalabas dyan. So sa ating equalizer, wala tayong binago sa settings natin, ano. So pinakita lang natin dito yung pinagkaibahan na naka Bluetooth tayo at saka dito sa ating naka-line input tayo na may ginagamit na connector. Ayun lang siya, ito lang ginawa natin, ano, yung sa Bluetooth natin kanina at saka dito sa may ginagamit tayong uh, connector. So dito mga idol, sa connection na ginawa natin dito, ito lang ginamit natin na connector, ano. So papakita natin yung pag-connect dito sa ating mixer, papunta din sa ating equalizer at saka sa ating amplifier. So sa ginamit natin ng connector mga idol, sa ating main output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer, ganito lang siya idol, ano.
Ayan, six point three five lang siya. Single po siya idol, isa sa left channel at saka isa sa right channel. So single six point three five to six point three five lang din. So, ginawa ko kasi dito mga idol, ano, yung left channel natin dito, ito yung left channel output natin. So dito ko na lang din siya pinatugma sa ating channel one para sa ating pang, uh, mid-high. So nag-output lang ako dyan ng six point three five lang din. Ayan. So kaya ito yung pinakadulo niya. So dito natin siya input sa channel one lang din para tugma lang din dito sa settings na ginawa natin. So katulad nito mga idol, ito yung channel one para sa ating pang mid-high. Galing sa, sa left channel, papunta rito sa channel one. So yung ating right channel dito mga idol na main output ng ating mixer. So ito, papunta ito sa ating channel two. Ayan. So dahil yung ating channel two, nakasetting siya sa ating pang low, ano. So kaya pag pihit natin sa right at saka left, kaya lumalabas yung settings ng ating equalizer. So dito naman sa ating channel one, channel two, so nakapihit naman siya dito sa right channel. So kaya naging low frequency yung ating, uh, channel two. So ganoon lang siya idol, ilagay lang din natin sa input ng ating channel two. So ito yung input ng ating channel two mga idol, ayan. So ganoon lang siya idol, ano, yung connection na ginawa natin. Ayan, so may input, tapos gumamit lang tayo dito sa output ng ating equalizer ng dual six point three five, tapos dual R C A siya idol, ano. Ayan. So yan ang ating dual R C A. So yung ating channel two na pang low, so katulad nito mga idol, sa right channel natin napunta, ano. Yung left channel naman natin, ayan, nanggagaling dito sa ating pang mid-high. So dito sa connection naman natin, ayan, may left channel at saka right channel, ano. So dyan tayo maglagay ng ating mga speaker na gagawing pang mid-high at saka pang low. Kunti lang yung connector na ginamit natin dyan, dual six point three five to dual R C A, tapos dalawang single six point three five to six point three five.